May restaurant ba talaga dito? Saan tayo pupunta?
Ah, doon kasi nakapark yung sasakyan ko eh. Grace, gusto mo tulungan kita magbuhat nito? Ano ba laman nito?
Paano mo nalaman yung pangalan ko? Hindi ko naman sinasabi sa'yo.
Ah, ano ka ba? Binanggit mo kanina. Alam ko na gagawin ko kay Grace. Kukuhanin ko yung loob niya. Tapos, dadalhin ko siya malapit sa sasakyan ko. Walang mga tao dun sa pinagparkingan ko. Tapos, dun ko siya isisedate. Boom! May hawak na akong alien. Bakit?
Alam mo na alien ako? Paano? At saka bakit mo ako patutulugin?
Ba't ko naman gagawin sa'yo yun? Di ba kakain lang tayo?
Alam mo, kanina ka pa nagsisinungaling eh. Ayoko na sumama sa'yo. Aalis na lang ako.
Sandali lang. Ano? Ginagamitan mo ko ng telekinesis? Kahit na alien ka, lalaki pa rin ako. Mahina ang katawan mo!